Ayan, binabantayan ko yung aking mga buwik kasi may na under observation ako dito. Itong isa, oh guys, oh, tingnan ninyo, siya ay dumudumi ng may tubig. So ngayon, tinurukan ko na siya ng Alamycin LA. Kasi isa din ito sa dahilan kung bakit nalalagasan tayo ng buwik. Kaya dapat talaga, pag may alaga kayong baboy ay hands-on kayo at binabantayan ninyong mabuti kasi napakadaling magbago ng panahon, ay marami ding nai-stress yung mga baboy, ay di yan nagsisimula ang mga sakit. Ayun guys, oh, yung kapatid nila yung isang inuubo dun. Hiniwalay ko talaga yun kasi inuubo yun, medyo masilan. Kasi pag may alaga kayong baboy, kailangan titingnan ninyo unang-una kung kumakain ba siya ng maayos. Kasi kung yan ay hindi kumakain ng maayos, ibig sabihin yan ay may nararamdaman. At karaniwan lang naman sa sakit ng baboy, base sa aking naranasan ay unang-una ay pagtatai, tapos yung pag-ubo-sipon dahil sa pabago-bagong panahon. Kaya dapat talaga maya-maya bibisitahin natin ang ating mga alaga. Ayan guys, kung mapapansin ninyo ay talagang iniisa-isa ko silang tingnan. Sinecheck ko kung sila ba ay kumakain ng maayos at sila ba ay nakakahinga ng maayos. Yung dumi, kailangan titingnan-tingnan din ninyo kasi pag malambot na yan, dapat kaagad binibigyan ninyo yan ng prevention. So ako ay lalapit dito dahil may titingnan ako.
Ayan guys, oh, parang may naririnig ako merong may sipon dito. Dito sa nakahiga. Ayan. Kaya lumalapit ako guys para mapakinggan ko talaga yung hinga. Kasi titingnan ninyo yung kanyang ilong. Pag yan ay may sipon, kailangan magamot din yung kaagad. Dito guys, oh. Itong isang ito, oh, parang may sipon din siya, oh. Ayan guys, itong isa, tuturukan ko din ito kasi parang iba ang kanyang kawan eh. Iba ang kanyang hinga, no? May sipon guys. Kaya pag may alaga kayong baboy, dapat marunong kayong mag-examine kung ano ba yung karamdaman ng inyong mga alaga. At syempre dapat meron din kayong mga stock na gamot para just in case kailangan ninyo agad ay malalapatan ninyo ng gamot, ng tamang kagamutan. Ang lalaki na nila guys, oh, nakakatuwa. Kaya talagang pag ako ay walang ginagawa, talagang dito ako. Maya-maya tinitingnan ko sila.